Di ko alam kung paano natin naumpisahan yung vlog natin. Basta, bahala na. Ayan, 6 pa lang yan ha. Mamaya darating pa yung iba. So madadagdagan yan ng 6.
Nagluluto ng breakfast si Maring Hera. Yan. At sigurado, tanghali na magigising yung mga bata. Yan. Kaya natapos na namin yung bakbakan sa labas. Kaya ito, breakfast tayo. Then, syempre as usual, lakad ako sa supermarket. Yun. So, yan ang breakfast natin. Opa! Ang dami! Sa atin to dalawa, ati tayo.
Yung ano lang kainin ko, itlog.
Yan. Pasensya na kayo sa ilaw. Blink, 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 blink.
Oo.
Yan. Hindi yung ilaw namin. Yung sa camera.
Pero pag ano, mawawala dyan.
Hindi.
Baka ito.
Hindi yun. Ayan, kainan na. Kainan na. Yan. Kararating lang natin, supermarket.
3-6.
Yan, yung mga pinamili natin. Hindi ko na alam kung pang ilang araw na to.
3-6 na.
Ready?
Sino din
Potato, salad, schnitzel. Right? Labas na.
Time check, 3:15. Katatapos lang namin magpakain, maglinis ng kwarto. Yan.
Ngayon pa lang kami kakain.
Nakapaghugas ng mga pinagkainan nila. So ngayon pa lang kami kakain. Ang ulam, chicken afritada, rice, saka salad. Right, kainan na. Second batch, dumating na yung mga ibang bisita.
Si ate mo muna sila.
Pahabol, mabilis ang luto. Spaghetti, fries, spaghetti sauce,
Sabi ko pwede na. Hindi ko pa pala natimulan yung salad ko.
salad, at chicken nuggets. Alright!